I got so motherfucking designer on right now.
Bring it down, bring it down, bring it down. I got three old thoughts to
Alright, what's up mga kuys? Good morning. Ayan, no. So, ayun mga kuys. Umuulan na naman, no. <laughs> Kakatapos ko lang din magpakain. Kanina, maaraw na. Kaya nagpakain na ako. Ayan, bago ko matapos magpakain, umulan na naman. Ayan, umaambon. Ayan, oh. <clears throat> Ayan, kakatapos ko lang magpakain mga kuys. Sa flower horn naman, hindi ko pa napakain to, no. So, ayan. Kahapon pala mga kuys, nag-water change na ako kahapon, no. Hindi lang ako nakapag video kasi umalis din. Umalis ako. Kaya ngayon tayo mag video, no. So, malabo na kasi yung tubig nito kahapon mga kuys. Parang ganito. So, hindi pa siya lumilinaw. Bali, nilagyan ko ng ganito. Nilinis ko yan mga kuys, yung sponge filter. Pinalitan ko tong lagayan ng mga lava rocks. Ayan, so luminaw naman siya. Ito na lang ang hindi pa. Ayan. Pinalitan ko ng DIY. Ayan siya mga kuys. Ayan, di pa rin bumabalik ang kanyang cook. Siguro kasi madumi nga yung ano, no, yung tank. Ang hirap din linisin ito. Bali yung harap lang yung kinukuskus ko. Mga gilid niya naglulumot na. Ayan. Humahalo din sa ano, tubig. Ang hirap din kasi nito i-water change mga kuys. Kasi ang paglalagay ko ng tubig dyan eh, binubuhos ko na lang isang balde. Bubuhos ko. So yung mga nasa ilalim ng mga lumot-lumot na nakadikit, ayan, yung mga ganyan.
Ayan, mga natatanggal. Humahalo na sa tubig. So, ayan. Binibenta ko naman na to mga kuys. Yung dalawang yan kasama yung flower horn. Kasi nga, papalit na ako ng 5 gallon. Ito, isa pa lang na kukuha ko galing swap yan. Pupunuin ko yung 3 layers na yan ng 5 gallons. Ayan. So yung mga tub ko mga kuys pala, no, kung mapapansin nyo sa mga previous ko na video, maano siya, kahit na water change ko na, malabo. So may ginawa ako, dinagdagan ko lang yung ano, dinagdagan ko yung lava rock. Ayan. Ayan, tsaka to. Ito ang pinaka mabilis lumabo sa lahat. Ayan. Ayan, kita nyo naman na malinaw na. Ayan. So dinagdagan ko ng lava rock mga kuys, no. Ayan, luminaw naman na. Ayan, para marami ding pamahayan yung mga good bacteria ng mga kuys. Ayan, kaya naisipan ko din dagdagan ng lava rock. So ayun. Ayun yung naisip kong solusyon, no. Tinesting ko lang naman na baka nga kulang ako sa ano, sa lava rock. Kasi walang lava rock to mga kuys, sand lang to. Mga lava rock lang yan ito, mga nandito palibot na yan. Ayan, kinukulang na pala, no. Wala na mapamahayan yung mga good bacteria natin. So kaya malabo. Ayan, so malinaw na siya. Explore, explore lang ng mga kuys. Lahat ng ano naman, mapag ano naman natin, mapagdadaanan, mapag-aaralan, no. Experiment, experiment. <laughs> Hanggang sa malaman na natin kung anong gagawin, no, pagka ganun nga. Ayan, halimbawa niyan sa akin nangyari. Kaka water change lang, kinabukasan malabo pa rin, no? Or mabilis lumabo talaga. So ayun na siya mga kuys. Ayan.
Then ito mga kuys. So di ko pa ano to, sure kung Yamabuki ba to o 24K. Kasi may napagtanungan din ako, no. Kung sabi kung black eye, tinanong niya kasi ako kung black eye. Then sabi ko oo. Kasi yun, kung black eye nga daw is 24K to. Ayan, pakita ko lang mga kuys. Kunin ko to isa. Ayan mga kuys, oh. Ayan, black eye siya. Ayan. Kasi may nagsasabi Yamabuki. Ayan, 24, AGT, GBT. Ayan. So sana nga 24K to. Ayan. Ito yung isa. Medyo mapusyaw tong isa eh. Bali ano to mga kuys, galing swap. Swap deal. Then akala ko nung una pair. So nung nakita ko na ng personal, sabi ko ay dalawang fem to. Kaya ano, binigyan na lang niya ako ng isang male ng PKBM. Ayan. Ito yung isa mga kuys. Mapusyaw ang kulay na ito eh. Hindi katulad ng isa. So wala pa akong mahanap ng ano niyan, may hingaan na male. <laughs> Mabuburaot muna. So ayan mga kuys, ito yung mga pangtakip ko na pag umuulan or sobrang mainit. Ayan. Nilagyan ko lang ng mga damit. <laughs> So ayun. Ang aking tubi. Ayan. Mabilis maubos yung tubig ko lalo pagka madaming patay. Ayan, kakalinis ko lang ito mga kuys. At ayun nga, madami akong naitapon din. Mga ano na, patay. Ayan. Ang bilis dumumi pagka sobrang dami. Tapos ganyan lang kaliit yung lalagyanan. Bilis dumumi. Kaya madalas pagka bumibili ako, 150 lang. Ayan. Good for 1 to 3 weeks kung ganito lang naman yung papakainin mo. Ayan. Hindi sobrang dami. Ayan. Good for 1 month na siguro. O lagpas pa. Ayan. Ito lang naman kasi pinapakain ko dyan mga kuys. Ayan.
Hindi naman gaano karamihan. <laughs> Ayan, itong HBB ko pala, may kukuha na nito mga kuys sa ano, Sabado. Ayan. Palinis ko. <laughs> Wala pa tayong budget para sa panglinis. Yung ano mga kuys, yung may scraper na, may fishnet, may brush. Yun. Bibili din ako nun soon. Sa ngayon, toothbrush, toothbrush muna. Tsaka pala yung ano mga kuys, yung aking itong ref tub na to, lilinisin ko to. Tsaka ibebenta ko na din lahat to. Sa linggo kukunin to mga to. Ayan. Isasama ko na yung lahat, pati yung maliliit dyan, mga breeder ko. Ayan. Lahat yan out na. Ayan, marami-rami na rin to mga kuys. Di ko alam kung paano ko to kukunin lahat. Bahala na. <laughs> Lipat ko lang yan sila sa mga walang, sa tub na walang ano, walang plants, para mabilis ibalot. So yan mga kuys, hanggang dito na lang muna yung ano, video ko, no, at lumalakas yung ulan. <laughs> Ayan. So kita-kits tayo next vid mga kuys. Peace.